Nice painting. Oh. Yes. With my babies. My indoor plants. This one, may namatay. Kawawa naman. Tanggalin natin yung patay. I-arrange natin siya. Saan pa maganda ilagay? Dito ba sa gitna or dito sa may gilid? Tingnan natin sa gitna. Dito na lang siguro. So, let's do this. Ayan. Diyan, diba? Tapos dito. Ayan. Kaya na yan.